Ayan mga ka idol at uh, nandito ako sa uh, aming uh, work, ayan sa paaralan. And, at, uh, like and share at pakicomment sa aking komisisyon uh, at pakisubscribe na rin ang aking uh, button bell para sa ganun updated kayo sa aking uh, ginagawa sa uh, WhatsApp. Thank you.